Tuluyan nang nagwakas ang Miss Universe 2023 journey ng Pinay Beauty Queen at Kapuso actress Michelle Marquez Dee matapos siyang hindi makapasok sa top 5 ng kompetisyon. Samantala, sa pagkatalo ni Michelle, bumuhos naman ang samot-saring reaksyon, lalo na mula sa mga kilalang personalidad sa showbiz industry. Ang kanilang mga reaksyon, panoorin natin. Isa sa mga artista na sumubaybay at nagpahayag ng matinding suporta para kay Michelle ay ang Unkabogable star at It's Showtime host na si Vice Ganda. Hindi pinalampas ni Vice na masaksihan ang performance ni Michelle sa Miss Universe 2023 na ginanap sa bansang El Salvador. Sa katunayan, sabay-sabay na pinanonood ni Vice at ng kanyang mga kaibigang Becky ang performance ni Michelle sa Miss Universe na taon-taon nilang ginagawa bilang masugid na pageant fans. Sa video na ibinahagi ni Vice sa kanyang social media, makikitang naghiyawan at hindi sila magkamayaw sa sobrang saya nang makapasok sa top 20 at top 10 si Michelle. Ngunit biglang bumagsak ang energy ni na Vice nang bigong makapasok sa top 5 si Michelle. Napatweet na nga lang si Vice ng from 1,000% to 0.01%. Shiket. Sa kabilang banda, hindi naman naitago ni Miss Universe 2018 Catriona Gray ang lungkot nang hindi natawag si Michelle sa top 5. Kitang-kita ang lungkot sa reaksyon ni Catriona habang nag-host sa backstage ng Miss Universe. Gayunpaman, nagpahayag ng suporta at simpatya para kay Michelle si Catriona. Sa kanyang Instagram story ay taus-puso niyang pinasalamatan si Michelle dahil sa pagre-represent nito sa Pilipinas. Anya, an iconic moment on the Miss Universe stage for me. Thank you for carrying the Philippines with you, Michelle Dee. We're so proud. Habang ang kapwa niya beauty queen na si MJ Lastimosa ay pinuri si Michelle matapos niyang ibalik ang Pilipinas sa semifinals ng Miss Universe. Kung matatandaan, tinapos ni Celeste Cortesi ang 12-year streak ng Pilipinas na mayroong placement sa Miss Universe noong nakaraang taon matapos itong hindi makapasok sa top 20. Tweet pa ni MJ, "Top 10 is top 10. Mabuhay ka, MMD. What a roller coaster of excitement and all the emotions in between. You made us proud. Filipinas pa rin through and through." Samantala, dismayado naman ang matalik na kaibigan ni Michelle na sina Rhian Ramos at Max Collins sa naging resulta ng top 5. Gaya ng maraming Pinoy pageant fans, naniniwala sina Rhian at Max na pasok dapat si Michelle sa top 5. Ito'y makaraang makita rin nila ang unang Instagram post ng official page ng Miss Universe El Salvador, kung saan makikitang pasok sa top 5 si Michelle sa halip na ang pambato ng Thailand. Giit pa nila, alam na ng mga gumagawa ng social media posts at graphics ang resulta bago pa man ito i-announce dahil kailangan pa nilang gumawa ng graphics o poster. Napansin din ng maraming netizens na sa live announcement, makikitang nakatutok kay Michelle ang kamera sa halip na kay Miss Thailand. Palatandaan di umano na alam na ng cameraman na si Michelle ang papasok sa top 5.
Ngunit si Miss Thailand ang tinawag ng host, kaya naman mabilis na ibinaling ng cameraman ang kamera kay Miss Thailand. Agad namang binura ng Miss Universe El Salvador ang kanilang original post sa Instagram, kung saan makikita ang pangalan ni Michelle sa top 5. Kaya naman galit na galit ang maraming Pinoy pageant fans dahil mukhang may nangyari umanong cooking show at may nag-utos na palitan si Michelle sa top 5. Sa kanyang tweet, makahulugang sinabi ni Rian na something fishy, masyaket. Para naman kay Max, mukhang naulit muli sa Pilipinas ang nangyari kay Miss Universe 2015, Pia Wurtzbach. Sa ngayon, wala pang inilalabas na paliwanag ang pamunuan ng Miss Universe hinggil sa issue. Samantala, sa kabila ng kanyang pagkatalo, ipinaabot ni Michelle sa pamamagitan ng kanyang Instagram post ang kanyang pasasalamat. Makahulugan ding pinaalalahanan ni Michelle ang lahat na piliing pairalin ang pagmamahalan at kabutihan higit sa lahat. Anya, love and kindness over everything. Mahal ko kayo. Thank you so much for raising our flag with me. Samantala, kinoronahan bilang Miss Universe 2023 ang pambato ng Nicaragua na si Sheynnis Palacios.